Ayun, naman Coast Guard.
Nakaranas ng malawakang pagbaha ang iba't ibang bayan sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa habagat. Sa bayan ng Calasiao, umabot sa 5 hanggang 7 talampakan ang lalim ng baha sa Barangay Talibao, kung saan maraming pamilya ang napilitang lumikas. Isinagawa ang forced evacuation ng Coast Guard District Northwestern Luzon, katuwang ang MDRRMO Calasiao at iba pang ahensya. Nasa 82 pamilya o higit 300 indibidwal ang lumikas sa evacuation center sa Poblacion West Sport Complex.
Ayun, pom, pom, pom.
Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ang supply ng pagkain at gamot para sa mga apektadong pamilya. Sa lungsod ng Dagupan, lubog din sa baha ang palengke at mga bahay, lalo na sa Perez Boulevard na makikitang hindi na madaanan dahil sa lalim ng tubig. Nagmistulang floating market ang Dagupan Public Market dahil sa tubig baha na umabot na sa loob ng pamilihan. Nagtutulungan naman ang pamahalaang lungsod, barangay councils at mga national agencies para sa agarang paghahatid ng tulong at relief packs mula sa DSWD.
Kailangan ko ng tao rito.
Okay.
Dalawang pila.
Okay, go. Tulungan niyo si Mama.
Sa bayan ng Dasol, inabot na ng storm surge ang kubo na ito sa tabing dagat. Ang ilang bahay, pinasok na rin ng baha.
Oh guys, wala na yung kusina ni nanay. Ay, wala na yung kahoy. Ito guys, yung side ng bahay ni nanay. Wala na. Pumasok na din doon sa kusina niya.
Gayon din ang mga bahay sa bayan ng Bugallon kung saan lubog pa rin ang mga kabahayan.
14 barangays na flooded po or naapektuhan po sa buong probinsya ng Pangasinan. And most of these barangays are located in District 2 as well as District 3 po. Specifically, Calasiao and Dagupan City.
Sa datos ng Pangasinan PDRRMO, tinatayang nasa mahigit 900 pamilya o halos 3,000 individual ang nasa evacuation center sa mga bayan ng Calasiao, Mangatarem, Urbiztondo at Lingayen. Sa gitna ng kalamidad, tiniyak ni Governor Ramon V. Guico III ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga LGU para sa mabilis na paghahatid ng mga relief goods.
Nakikipag-ugnayan tayo sa iba't ibang LGU. Again, ang issue kasi dito ay yung mabilisang pagbigay ng mga relief goods. So meron tayo. So we might be calling some of the LGUs para i-assist na lang natin on repacking, no?
Sa kabila ng lakas ng bagyo, wala namang naitalang nasawi sa Pangasinan dahil sa maagap na pagtugon ng mga lokal na opisyal at ahensya ng pamahalaan.
Fortunately po, dahil sa pagkikipagtulungan po natin sa mga ating lower DRRMCs, our local chief executives, ay sa kasalukuyan po wala po tayong casualties.
Sa kabila ng pag-uulang dala ng habagat, nagbabadya ring manalasa ang bagyong Emong sa probinsya. Kaya naman, sinuspindi na ni Governor Guico ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan, pampubliko man o pribado, at gayon din ang trabaho sa mga gobyernong tanggapan sa buong lalawigan hanggang Biyernes, July 25, sa bisa ng Executive Order No. 62, Series of 2025.
Mga kababayan, no, keep safe, no. Again, I would like to reiterate na meron po tayong 2-day suspension of all classes in all levels for public and private schools, including all government offices. To give time to our kababayans to recover. Maraming binaha, no? Para ayusin nyo naman yung inyong mga bahay, inyong communities po natin. And that would also give us time to deliver our relief goods to various communities in coordination with the affected LGUs.
Ayon sa PAGASA, inaasahan ang daluyong o storm surge sa buong lalawigan kung saan inaasahan ang 2.1 hanggang 3 meters o nasa moderate to significant ang taas ng alon. Nasa ilalim naman ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang mga bayan ng Anda, Bolinao at Bani. Samantala, dumagdag pa sa bilang ng mga bayang nasa state of calamity ang Binmaley at Lingayen. Patuloy naman ang pagmamatyag at paghahanda ng mga kinauukulan sa probinsya ng Pangasinan habang nananatiling nakabantay ang mga rescue teams at mga lokal na pamahalaan sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa gitna ng masamang panahon. Valerie Dismaya, RNG News.